Good day mga ka-sports natin dyan. Boss Deanna Wong humarap na naman muli sa kontrobersya. Wong, pinaratangan na nagtaray ito sa kanyang mga fans. Sa isang videos nga na kumakalat at muling pinagpiestahan nga ang superstar setter ng Choco Mucho. Hindi talaga nagpaawat ang mga kritiko ni Boss D at bawat galaw niya ay binabantayan nga ito. Gaano katotoo ang issue? Nagtaray nga ba si Boss D o pawang paninira lang ito sa kanya? Yan ngayon ang ating pag-uusapan at aalamin. Kaya tutukan nyo ang ating vlog hanggang sa dulo. Pero bago ang lahat, kung bago ka muna sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, i-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod
Drop it.
Boss Deanna Wong, isa sa mga pinakamatagumpay niya ngayon na season ang conference nga sa P V L All-Filipino Conference kung saan nga ay naipasok niya ang kanyang team sa semifinals. At di malayo nga na mag-champion pa ang nasabi nating Choco Mucho team dahil sa angking abilidad at kagalingan nga ng ating Boss Deanna Wong ay talagang humataw ang kanyang mga spiker. At dito mga ka-sports natin dyan, dahil sa kanyang kasikatan nga at popularity ay hindi talaga malayong sobrang daming gustong makalapit kay Boss D na mga fans. At ang iba naman kapag hindi na pagbibigyan ay kung ano-ano nga ang kanilang mga pinaparatang na hindi maganda kay Boss Deanna Wong. Marahil ito ay hindi talaga tunay na fans ni Boss D at gusto lamang siya na siraan. Dahil kung tunay kang fans ni Boss D, kung ano man ang nakikita mo na hindi gaano sa iyong pakiramdam na hindi kagandahan, hindi mo sana ito huhusgahan ng kung ano-anong mga masasakit na salita. Narito nga ang videos ni Boss D.
Welcome to City of Love! Nakapunta na po ako.
Hindi ko mawari mga ka-sports natin dyan kung bakit sobrang dami nga ng mga bashers ni Boss D samantalang wala naman siyang sinabing masama sa kanyang pagsagot sa kanyang fans. Winelcome nga si Boss D at sinabi nga ni Boss D na nakapunta na po ako. Nakita niyo po ang paggalang ni Boss Deanna Wong. Gumamit po siya ng salitang po na hindi nga ginagamit na halos ang ibang mga Pilipino ay napapaglimutan na nga na gumalang kahit sa kanilang mga nakakatanda man or nakakabata, pero ang ating Boss D ay gumalang siya. Sa totoo lang, walang masama sa sinagot ni Boss D. Winelcome nga siya At ang pag-approach naman ni Boss D ay magalang naman, pero bakit binibigyan ng kulay ito ng kanyang mga kritiko at sinasabi nga na nagtaray daw ito sa kanyang fans at ito daw ay isnabera. Wala naman akong nakitang pang-iisnab sapagkat nga sumagot naman si Boss D at pinansin niya ang kanyang mga fans at ang kanyang pagsagot ay gumalang pa nga siya at ginamit niya pa nga ang words na po mga ka-sports. Ibig sabihin ay talagang kahit superstar na ang ating Boss Deanna Wong at sikat na sikat na, marunong pa rin siyang gumalang sa nakakatanda man o nakakabata. So mga ka-sports, paano ninyo nasabi na nagtaray si Boss D? Dahil ang kumakala talaga ng mga komento ay sobrang masasakit na salita ang ibinabato nila sa ating Boss Deanna Wong. Gaya nga sa komento ng isang to, sabi niya, ayoko na lang mag-talk. Pero napaka-attitude nito, grabe. Feelingera, hindi ka lalaki, babae ka girl. Yan ang kanyang sabi kay Boss D. At hirit pa ng isang netizen, yabang talaga, di naman maganda, umay, peace, wag nyo kasi pinapansin yan, deadman naman sa inyo yan. Yan naman ang kanyang hirit kay Boss Deanna Wong. Ito pa yung isa pang nagkomento, ang layo naman ng sagot. Nag-welcome lang sila, M O G L O L, pero yung sagot, napunta na po ako, ha ha ha. Anong connect dulon? Ha ha ha. Yan nga ang kanyang sinabi naman sa ating Boss D. Ito pa yung isa. No need na sabihin nakapunta ka na. Ni welcome ka nga eh. Yung puging-pugi ka sa sarili mo pero nireregla ka. Anong connect naman ng iyong pinagsasabi kay Boss Deanna Wong? Ang layo rin ng iyong komento sa videos. So ayan nga mga ka-sports natin dyan, masasakit talaga ang mga sinasabi kay Boss D ng ibang mga netizen at marami nga nagsasabi na nagtaray daw ito, mayabang daw ito, ngunit wala naman talaga tayong nakikitang pang-iisnab doon, wala naman tayong nakikita na nagyabang si Boss D doon, pero ang dami talagang mga kritiko ni Boss D na talagang binibigyan ng malisya ang sinabi niya. Grabe mga ka-sports natin dyan, ano sa tingin nyo kaya ang mga kinalaman rin ng komento nyo kay Boss D sa kanyang videos? Mukhang wala rin. Kasi mga ka-sports, sinasabi ninyo na nonsense ang pagsagot ni Boss D na nakapunta na siya, pero yung komento nyo ay mas malala pa nga sa videos ni Boss Deanna Wong.
So yan na nga mga ka-sports natin dyan, sa mga nagkomento naman kay Boss D ng mga masasakit na salita, nire-respeto ko rin kayo. Pero sana bago kayo magbitiw ng mga masasakit na salita, isipin nyo rin ang inyong mga pinopost sapagkat nga kita naman natin na hindi naman talaga nagtaray si Boss D at in-approach niya rin ng maganda ang mga fans niya. Kita natin na talagang kumakaway naman siya, ngumingiti at higit sa lahat ay sumasagot siya sa mga fans niya kapag ito ay naghahay sa kanya. Kaya wala tayong nakikita mga ka-sports natin dyan na masama sa ginawa ng ating Bong. Kung ayaw niyong maniwala, problema na ninyo yan sapagkat ang tunay naman nakakaalam ng tunay na pag-uugali ni Boss Deanna Wong, ang kanyang tapat at solid talaga at tunay na kanyang mga fans. Pero syempre, hihingiin ko pa rin ang inyong opinyon hinggil nga sa isyong ito kay Boss Deanna Wong. Sa tingin nyo ba mga ka-sports, naging isnabera ba talaga siya or pawang paninira lang? Comment nyo naman yan sa baba para sa inyong mga reaksyon. At syempre, bago magtapos ang ating vlog na ito, nais ko muna ngang i-congrats ang ating Boss Deanna Wong sapagkat nga sa kalaban nila noon kontra nga sa Chery Tiggo, siya nga ang hinirang bilang best player of the game, kung saan nga naka twenty-four excellent set siya at naka three points siya. At syempre, meron pa siyang baon na one ace. Congratulations muli sa ating Titans at welcome nga sa semifinals. Abangan na lang natin at suportahan ang ating Choco Mucho Flying Titans sa papalapit nga na kanilang laban sa semifinals. At syempre, nais ko rin na kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kayo para kapag may update tayo hinggil nga sa inyong mga paboritong volleyball player ay lagi nyong masundan. Yan muna ang pinaka-latest natin sa mundo ng volleyball. At para hindi ka mahuli sa lahat ng issue pagdating sa larangan sa volleyball, subscribe na. Thank you so much. God bless!